Huli, huli. Malaki-laki to. Biglang umangat eh. Nandito naman ako sa puno ng ano, Star Apple. Kaimito. Malaki-laki to. Oh. Oh, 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 naku, lakas ng laban. Sana makuha kita. Maganda kaya tama. Oh. Oh, sumabit. Uh-huh. Sumabit sa goma ng gulong. Ayun. Ah. Tagos kaya? Ah, tagos. Ayun. Kita ko, nagagapang eh. Oh. Ayan mga boss. Hmm. Pangatlong huli. Ngayong Wednesday. Ah, ah, ano yun? Ayun pa, napakalaki nun. Ah, mahigit isang kilo to. May isang kilo to. Isang kilo. Jackpot. Tatlo. Laki nun, no? Nakita ko, may nakita ko. Doon sa ilalim ng ano, namamahay. Natandaan ko lang eh. Oh, mga boss. Kita ko nagagapang. Pinutukan ko na. Ayaw umangat eh. Yun. Ayan mga boss oh. Nagagapang. Ang haba, putol yata ito. Oh. Dito tinamaan, dito tumagos oh. Pahabol na lang to eh. Palubog na siya eh, nagagapang eh. Nagagapang, ibig sabihin, nagagapang siya. Tapos eh, medyo lalayo na, sisibat na, yung ganun. Hinabol ko na lang. Oh, tinamaan pa rin. Laki, laki. Isang kilo to, may isang kilo. Ayun, may nakita ko doon, may nakita ko doon isa. Tumikab, laki. Abangan natin. Ayun. Pangatlong huli ni Niloboy. Yun. Oh. Dito naman tayo sa Star Apple. Ayun, oh, laki. Yan, laki, laki. Isang kilo to, may isang kilo. three fourth mahigit or isang kilo to. Mga ganun. Hindi naglalayo to sa three fourth at isang kilo. Yan, pangatlong huli ni Niloboy. <laughs> Gagapang siya eh. Ando siya sa mabato, wala akong pakialam kahit mabato. Pinutukan ko na. Hindi naman bumaluktot yung bala ko. Pero ang haba. Mula leeg siya, ay ano, kilikili hanggang dun sa buntot ang bala. Baka putol na to. Yun, shout out, shout out. Okay, mamaya ulit. Uh, Niloboy T V, pangatlong huli. Jackpot tayo ngayon. Okay, bye-bye. Mamaya ulit.
Ito siya sa may kayumito. Sa ilalim, sa mabato. Diyan yung mga buhos eh. Oh. Ayan yung mga buhos. Dito lang. Okay. May nakita ako, tumikab. Mamaya, set upin ko lang. Titikab uli yun. Mm-hmm. Mm-hmm. Niloboy T V. Mm-hmm. Ayan mga boss, pangatlong huli. Mga ano to, naglalaro to sa three fourth or isang kilo. Laki, biglang ano eh, nagagapang siya sa ilalim. Eh, pasibat na siya, kaya inabol ko na ng putok, tinamaan siya. Kili-kili, tagos sa buntot yun. May nakita akong isa. Malaki-laki doon. Tumikab, hindi alis yun. Ligpit na to, shout out, shout out. Jackpot, si Niloboy. Pangatlong huli. Good Saturday more uh, noon. Uh, Sabado, July twenty. Okay, bye-bye. Shout out. Niloboy T V. Sumobra sa kamot. Napasarap. Puro huli. Bawat putok, huli. Wala pang sablay. Yung tatlong putok ko. Puro pasok. Okay. So mga boss, pangatlong huli. Ano to, mga nasa three fourth or isang kilo. Estimate ko. Laki. Yung dalawa iniwan ko dun. Sa ano, sa may puno ng ano, sa puno ng uh, lukban, sa may suha. Ito, dito ko siya nadali. Yan. Yan, di ako siya nadali oh, sa puno naman ng, yung mapalatandaan ko, puno ng yung star apple, yung kainito. Yan, gagapang siya sa ilalim eh. Kaya, ayun, pasibat na siya. Hinihintay ko lumutang, kaya lang mukhang sisibat na, kaya kahit malalim, mga ano lang naman, mga isang dangkal kalahati ang lalim. Dito sa mabato, kahit mabato, pinutukan ko na. So yun. Eh, tinamaan naman siya doon sa kilikili, tagos doon sa buntot, kaya pinutol ko. Yung plastic ko nandun sa loob ng katawan. Haba eh. Oh, parang meron pa akong nakita nga kasama nito. Tingnan natin kung lulutang, abangan natin. Saka yung doon sa kanina, pinakakalma ko lang yung ano, kubol ko doon. Meron pa akong nakitang malaki doon eh. Baka mamaya medyo magandang ano ngayon. Malasuka ang tubig, malasuka at uh, medyo katatapos lang ng ulan na ambon. Nagkulog-kulog ka kanina eh. Yung tas umambon. Hindi naman kalakasan, huminto, ayun, medyo nagpapakita sila. Ayun, laki oh. Mga three fourth to, isang kilo. Yun, shout out, shout out sa tropang Cavite Fish Hunter. Nagkamot si Niloboy, pero nasobra sa kamot at naparami ang uh, pakita. Ang lakas talaga ng tsamba ko sa tutukan. Sa tutukan, laban. Tumatama ako. Okay, bye-bye. Niloboy T V. Yun, shout out. Kaya ulit, tayo magsiset up.
So yun mga boss. Ah, magandang hapon. Tayo ay uh, four thirty na. Tayo uuwi na. Alas dos hanggang quarter to two hanggang alas kwatro trenta pwede na. Napa-extend nga, dapat dalawang oras lang. Hindi naman tayo nabigo at uh, tayo may apat na huli. Tatlong dalag at isang pulahang tilapia. Ayos na yan. Bigat nito, siguro may kulang-kulang dalawat kalahati na to. Yun. Bigat. Yun. Salamat, salamat sa biyaya ng ilog ng S B one Gen three Cavite. Yun. Ay, uh, aaw na. At tayo meron pa naman. Kaya lang eh, parang naano na ako. Nainip na ako. Pagka mga thirty minutes wala nang nagpakita. Ayun oh. Naku, meron no, nagbulabog oh. Ayun, meron siguro nakatago. Ayun, nagbulabog oh, nangitim. Lumabas ako sa kubol oh. Ayan yung kubol ko. Ayan ang kubol ko. Lumabas ako sa kubol, ayun oh, nangitim oh. Ayan, nangitim. Sabihin meron, hindi pa hindi lang hindi pa umaangat. Kaya lang eh, inip na ako eh. Kahapon na, four thirty na. Mag-iimis pa tayo ng ano. Yun, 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 yun. Shout out, shout out. Salamat sa biyaya at blessing ng ilog. Ayun. Yan oh. Nakapabol pa tayo ng isang pulahan. Maraming pulahan kanina, hindi lang hindi ko lang pinuputukan dahil sa ano eh. Against the light yata eh. Dahil sa bulabog, ayoko mabulabog. Eh medyo itong pahapon na, may nagpakita na medyo maganda-gandang putukan. Ayun, kaya niyari ko na itong isang uh, pulahan na to. Yan, isang pulahan. Malaki rin yan. Ay, shout out. Let's go, let's go. May bukas pa. Nako. Mukhang ayan oh, hirap ng daan, no? Padulas. Uh, bukas o sa isang araw. Pag pauwi ako eh, hiramin ko uli yung barena. Ay, barena, bareta. Gagawa uli ako ng ano dito, ukaan ko to para ha, aking daanan. Madulas. Yan, madulas, madulas. Ah, isa lang hakbang at tayo baka dumiretso sa tubig. Yun, shout out, shout out. Yan, sa pamilya ko, sa mga kapatid ko, at sa kamag-anak at tropa ko, yun, shout out sa tropang Cavite Fish Hunter, yun. Sa pamumuno ng aming presidenteng si Lote, ah, si Sergeant Alan Manrique, at sa aming presidente ng Gen three chapter na si Lieutenant Doc Jomar Hassan. Yun, shout out sa'yo, Doc. Hindi na tayo nakapag-hunting, banding. Yun.
Sa Dasma chapter na si Boss Leo Sayo. At sa kanilang vice na si Boss Ray Policarpio. Yun, shout out sa iyo, Boss Ray. Oh. Medyo napagbigyan tayo ngayon. Uh, shout out sa pamilya mo, eh Boss Arbic. Yun, shout out. Yun, kay Alex, sa tropa dyan, sa tropang Dasma, lahat ng tropa dyan. Kay Bisayang ano, vlogger, kay Iron Peace. Matanda na, palit-palit eh. Yan, sa lahat ng tropa dyan, kay Kuya Hari. Yan. Sa tropang uh, kay Kanarsing ng Naic chapter. Yun, shout out. Kay Idol Atan. Yun, kay Ampi. Yan, kay shout out kay ano, kay Boss ano, Consipol. Yun. Kay yun na nga. Kay Boss ano, William Inola. Yun, shout out, shout out, Boss William. At ito na nga ang huli ko ngayon, Boss William Inola. Yun. At kay ano, sa lahat ng tropa dyan, sa ano, kay Frederick, kay Fred, Frederick, yun. Kay Roderick, kay Boss Roderick, ang aking sponsor ng aking Red Dot Scope. Yun, shout out sa inyo. Sa lahat-lahat ng tropa dyan sa Naic chapter. Kay Boss Alvin Foreman, yun, shout out. Yan sa admin, kay Boss, uh, kay kay Sek Dondon, kay Papa Ru, at kay Vice Boogie. Yun, shout out, shout out. Kay Mark, oh, Curious. Yun, shout out, shout out. Tayo uwi na. Sa aming tropang uh, palingon-lingon, kay Boss Nato Divino, kay Boss Nonong Til, kay Neil Tapak, kay Ronald Bael. Yan. Solid. Box Brook A G. Yun, shout out sa Gentry chapter. Yun, ganun pa rin. Sa buong tropa ng Gentry chapter, shout out. Yun, kay Boss uh, Donald Hatton. Yun, shout out. Ah, uh, kay sa aking kaibigan na si Boss Nestor Maranan, shout out sa iyo, boss. Hindi na tayo nakapag-banding, hindi na tayo nagkita. Okay. Oh, yan oh, huli ko. Boss, oh. Aha.
Shout out sa inyong lahat. Yun. Mga kapatid ko. Yan, kay Ate Joy, Ate Tenten, Bing Goods at Bon. Yan, shout out sa inyo. Yan. Okay, bye-bye. Magandang hapon at hanggang dito na lang. Please subscribe my YouTube channel, Niloboy T V. Please like and share para update kayo sa aking mga video. Papitik-pitik lang video natin. Maraming salamat po. Bye-bye. Uy! Yun mga boss. Dito na tayo sa bahay. Mga bago mag alas singko. four thirty, umahon na ako. So yun, yan ang huli ko. Apat, buhay na buhay pa oh. Ayun. Kapagpahabol pa ako ng isang tilapiyang pulahan. Yan. Pahabol pa. Dahil sa total hapon na. Kaya pinutukan ko. Pero kung maaga pa pagdating ko, hindi ko muna pinuputukan yung mga ganyan kasi dahil sa ano, bubulabog yung mga dalag. Yun. Mm-hmm. Shout out, shout out. Oh, ayan, oh, ayan ang huli ko ngayon. Um, nandito na ako sa pinakamasakit na yugto. Pag uh, dating sa bahay, pagkalatag sa lababo, huli ko, tapos linis ko, tapos luto ko. Yan, nandiyan tayo sa pinakamasakit na katotohanan. Kaya minsan mahirap maghuli ng marami dahil sa ganyan na nga. Huli ko, linis ko, luto ko. Yun, pero pasalamat pa rin ako sa biyaya ng ilog at ni Lord sa blessing na huli ko ngayon. Okay, bye-bye.